Tara! Aking po ipakikilala sa inyo si Mr. Kapol. Siya po ang aming foreman. Ang bilis maglakad dyan. Walang kapagod. <laughs> Hindi napapagod ang lalakad. Ang sabi niya, ito raw ay mapagong. Kahit isang pagong, wala naman ako nakikita eh. Ayan. Nag-spark spark.
Umi, nainit, nainit ito.
Dito kuya, nainit.
Sabi ko, pinatay ko kagad yung ano.
Oo, ano yan? Bakit itong...
Inireport ko kagad siya. <laughs> Baka ako masunog eh.
Oo.
Baka ako magkaroon pa ng sunog eh. Delikado.
Oo. Kasi pag pinabayaan, lala.
Kaya di ba ano ko kanina, pansin ko kanina, inano ko agad. Inireport ko kaagad.
Ayun, oh, sunog kuya. Ayun kuya. Kita nyo?
Ayun. No, ayun pala ano.
Ano po?
Kaya pala eh. <laughs>
Picture mo.
Eh!
Pagka uminit ang meter base, matic yan.
Dito nga ako nang uminit to.
Oo.
Kaya sabi ko, eh, ano ba <laughs> yung ano?
Higpitan natin ito. Kasi ano.
Delikado ang ano eh.
Ayan, maluwag naman ito isa. Diyan nagsisimula yan pagka maluwag ang terminal.
Kaya nireport ko kaagad eh.
Oo.
Para may delikado, eh, masunog. Mahirap na. <laughs> Ito. Yung kapalit doon. Ano, yung mo, mo pala putol na yung isa.
Alin?
Yung ganito, putol na yung isa.
Kaya pala pawala-wala.
Oo. Lulos kontak niya.
Yung, ano na yung kawad doon, yung mga sunog na. Lapit na nagugulat yan eh.
Oo.
Susundan eh. <laughs> Amo yun ng pit. <laughs>
Uy, tugot.
Galit yung aso.
Ay,
Kakamali pa ako eh. Baka magawa ko na hindi nakareport eh.
Hindi, may ano naman yan eh. May meter number naman siya. Kaya hindi ka magkakamali dyan basta.
Eh, hinahanap ko nga eh.
Kaya pagtawag niyo ano, yun, yung ano number. Ayan na, may ilaw na. Oh.
Meron na. Okay na kuya. Silyo na lang natin. Ay, babalik lang pala ring. Pero yung silyo hindi na mapapalitan niya. Wala kayo pampalit yun eh.
Ay, yung ano, pinaka
Opo, yung silyo. Subukan niya kuya, kung baka magbukas kayo ng electric fan kuya.
Uy, ano mga electric fan nila? Boss, oh, pang merienda yan.
Okay na kuya, hindi na nag... Ay, thank you kuya.
Ano sige.
Hindi na nag-lost. Okay na po yan, matagal, tatagal na yan.